Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots, magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga kapwa ko din po O F W sa round round, hello, good morning at magandang tanghali. So ito, pag-uusapan natin si Bongbong Marcos. Bay, hindi talaga <laughs> lagi parehas kung ano yung mga lumalabas sa bunganga nitong <laughs> Pangulong B B M. <laughs> Una dito, eh, itinanggi niya, no, na ano daw, na may kinalaman siya. So wala daw siyang kinalaman doon sa pag-impeach ng Kamara kay V P Sara. Tapos yung isa, mamaya, eh, ginagapang niya. Planong ginagapang niya ang mga senador ngayon na i-impeach si V P Sara na kahit pa nag-adjourn na ang Kongreso. So ayon pa dito sa balita ng uh, News five, uh, itinanggi ni President Bongbong Marcos na may kinalaman siya sa pag-impeach ng Kamara kay Vice President uh, Sara Duterte. Eh, kayo nga ang may ano niyan eh, kayo nga ang may uh, tawag dito, pasimuno. Bakit ko nasabing pasimuno sa si B B M? Di ba? Ano ba yung isa sa mga ground, uh, grounds ng impeachment ni V P Sara? Di ba yung one hundred twenty-five Confidential Intelligence Fund na kung saan ay opisina ni Bongbong Marcos, Office of the President, ang nag-transfer ng pira na yon doon sa Office of the Vice President. So bakit si V P Sara ang dapat i-impeach at bakit hindi si Bongbong Marcos na siya yung nagbigay? Tumanggap lang si V P Sara, di ba? So ngayon sasabihin mo na wala kang kinalaman. Diyos ko po, Bongbong Marcos, nabilog mo na kami noong twenty twenty. <laughs> Tapos ngayon, uutuin mo pa rin kami. Hindi na, oy. Tapos sabi pa niya dito, walang papel ang executive branch sa prosesong ito. Ay, pagpalagay natin walang papel, pero sa likod, sa harapan, oo. Sasabihin mo, sa harapan ng media, sa harapan ng tao, walang papel. Pero gumagapang kayo patalikod. Sumasaksak kayo patalikod. Uh. Kinumpirma ng Pangulo na nakausap niya si House Speaker Martin Romualdez at iba pang kongresista kaugnay ng reklamong impeachment. Pero giit ni Marcos na dating naging senador at kongresista, ginawa lamang ng mga mambabatas ang kanilang mandato. Kahit yung mandato ninyo eh walang katuturan. Ay sus, palusot pa kayo. Huwag na oy. Yun ang sinasabi dito. Palusot dot com. So kung kinausap mga lalabs, mga bayots, ni Bongbong Marcos, uh, si Martin Romualdez, at yung iba pang mga kongresista at hindi nakinig sa kanya, lalo na ang kanyang anak na si, Bongbong, si Sandro Marcos, na yun yung number one na nagpirma sa pang-apat na impeachment complaint laban kay V P Sara. So ibig sabihin si Bongbong Marcos totoo.
Yung mga aligasyon ni Maharlika at ng kanyang puting ahas na talagang hindi siya pinapakinggan ng mga tao. Ibig sabihin, talagang napakahina at walang kwentang presidente si Bongbong Marcos na binoto natin. Yung mismong anak niya at pinsan, ito na. Kinausap daw niya. Siguro, anong, anong kausap doon? Huwag ituloy. Ay, hindi kami maniniwala dyan. Kasi kayo yung purveyor dyan ng uh, impeachment. Oh. So ngayon, mga lalabs, mga bayots, dito tayo sa uh, sinasabi kong ginagapang ni Bongbong Marcos ngayon ang impeachment ni V P Sara sa Kongreso, ay sa Senado, kahit pa naka-adjourn sila ngayon. Uh, sabi pa dito, wala umanong, News five pa rin ito ha, wala umanong magawa or magagawa ang House of Representatives at ang Senado kundi iproseso ang impeachment complaint kapag ito'y nahi, naiahin, uh, naihain ayon kay President Bongbong Marcos sa press briefing nitong Huwebes o kahapon, ah, ngayon, araw na to, sa sais. So, sabi po niya dito, ito'y matapos opisyal na na-impeach ng Kamara si Vice President Sara Duterte sa botong two hundred fifteen noong Miyerkules, Pebrero singko. So, malinaw po dito, mga lalabs, mga bayots, kung i-realize lang natin ng maayos ang mga pinagsasabi ni Bongbong Marcos, siya talaga yung number one. May pakana dito na matanggal si V P Sara pagka-vice presidente. Oh. Diba? Hmm. Sabi pa na dito, we have to be very clear how the rules are and how it would be conducted. Yun ang inaalala ko, sabi ni Bongbong Marcos. So ngayon, dito tayo sa exciting point dito. Kung bakit ko nasabing ginagapang ngayon ni Bongbong Marcos ang Senado, na kahit naka-adjourn ay gusto niyang i-impeach si V P Sara sa Senado ng palihim. O, ito yon. Sabi pa niya dito, ni B B M, sa News five pa rin to ha, sila mag-decide, magdi-decide, uh, hindi kami mag-decide nito if the Senate President calls me up on the telephone. Kinausap ko yung mga senador kung pwede bang mag-special session. Sure, gagawin ko. Special session para saan, Bongbong Marcos? Para kausapin mo ang mga senador na pwede ba ituloy ninyo ang impeachment dito sa Senado kahit naka-adjourn kayo. Yun ba ang special session na nais mo? O, gagapangin mo na naman ngayon ang Senado dahil nagtagumpay kayo sa Kongreso na kung saan ay di umano nagbuhos kayo ng pera, twenty-five million sa A K A P, twenty-five million sa A I C, at one hundred million kada mga senado, mga kongresista na bumoto ng impeachment para kay V P Sara, yung one hundred million, uh, tawag dito, kung mga infrastructure na i-address sa D P W H. Mm. So ngayon, anong sabi ni Chiz Escudero? Pwedeng mangyari yon na Marcos call special session, pero ang pagpapatawag ng special session sa aking pagkakaalam ay hindi para mag-convene ng impeachment court. Siyempre, pag nagpatawag ng special session, sang-ayon man kami o hindi, siyempre, alangan naman na hindi kami mag-attend. Huwag na kayong mag, uh, ano dyan, magpalusot pa. Huwag na kayong magpalusot pa na yung convene or magpulong ay para uh, hindi ipagpatuloy ang impeachment. Style ninyo bulok. Kaya si Bongbong Marcos nagtawag ng pagpupulong or magpapatawag ng pagpupulong dahil nais niya kayong utosan na ituloy na ang impeachment ni V P Sara kahit ito ay naka-adjourn ang Kongreso at ang Senado. Ganito katraidor si Bongbong Marcos kay Sara Duterte na kung saan tumulong sa kanya para magiging presidente.